Isang pagdiriwang na puno ng pananampalataya. Isang sakripisyong humahamon sa pisikal na katawan, ngunit nagpapalakas ng espiritu. Sa bansang India, may isang kakaibang tradisyon na hindi para sa mahihina ang loob. Ito ang Thaipusam Festival, ang araw kung saan ang pananampalataya ay literal na tumatagos sa laman. Ako si Saliksik Channel kung saan binubuklat natin ang mga misteryo, kultura, at tradisyon ng mundo. Tuklasin natin ang kakaibang selebrasyong ito sa India. Ang Thaipusam ay isang Hindu festival na ipinagdiriwang ng mga Tamil sa India, Malaysia, Singapore, at iba pang bahagi ng mundo kung saan may malalaking komunidad ng Hindu. Tuwing buwan ng Thai, o Enero hanggang Pebrero, ang mga deboto ni Lord Murugan, ang Diyos ng digmaan at lakas, ay nagsasama-sama upang mag-alay ng sakripisyo. Ayon sa alamat, ito ang araw na binigyan si Lord Murugan ng isang banal na sibat upang talunin ang masasamang espiritu. Kaya naman, sa modernong panahon, ginugunita ito ng mga deboto sa pamamagitan ng matinding penitensya at pananampalataya. Sa panahon ng Thaipusam, libu-libong deboto ang naglalakad ng walang sapin sa paa mula sa kanilang tahanan patungo sa templo ni Lord Murugan. Ang ilan ay may dalang kavadi, isang mabigat na istruktura na inilalagay sa katawan gamit ang mga kawit, karayom, at bakal. May mga deboto na nagpapatusok ng matutulis na bagay sa kanilang pisngi, dila, at katawan. Hindi para magpasikat, kundi bilang tanda ng kanilang panata, pasasalamat, at debosyon. Bagaman tila delikado, may mga medikal na boluntaryong nakaantabay, at ang mga kalahok ay dumadaan sa mental at spiritual na paghahanda bago gawin ito. Ang Thaipusam ay hindi lang tungkol sa sakit o pagdurusa, ito ay tungkol sa pananampalataya, disiplina, at panata. Ipinapaalala nito na sa kabila ng hirap at sakripisyo, ang isang taong may paniniwala ay kayang lampasan ang kahit anong sakit. Hindi man ito karaniwan sa paningin natin, ito ay bahagi ng malalim na kultura ng mga Tamil, na karapat-dapat bigyan ng paggalang at pag-unawa. Anong masasabi mo sa kakaibang tradisyong ito? Kakayanin mo kaya ang ganitong klase ng sakripisyo para sa iyong paniniwala? I-comment mo sa baba ang iyong saloobin. At kung gusto mo pang mas maraming ganitong kaalaman at kwento ng kultura sa iba't ibang panig ng mundo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share ang video na ito. Ako si Saliksik, saan man sulok ng mundo, susuyaran natin, para sa kaalaman at pag-unawa.